Ah, hello mga guys, no, mapagpalang hapon, no, or magandang hapon sa lahat ng mga kantingeros natin dyan, no. At siyempre sa mga ka-vloggers natin dyan. So, ah, naggawa tayo na ngayon ng video para i-upload natin sa YouTube channel natin, no. So, paki-subscribe po ng ating YouTube channel, Chris Arguilles po, no. So, ang mutya ng kalikasan ng ating mga gamit, no. So, sa magnanais dyan, P M lang kayo at siyempre, uh, ibigay natin yung messenger natin, no? Messenger account natin para kapag nag-ano tayo, may gustong kukuha. So, sa messenger lang, no? So, ito yung ano natin, no? Suwaking libon natin, no? Na nahunting natin kanina kasi naghunting tayo, no? So, ayan. Napakasulit, napakabuo guys. Lilinisan pa natin, no? So, ito yung hindi palinis, no? Ayan. Ayan, hugasan natin, no? Ayan. Ayan, so ito na. So, kailangan natin tanggalin tong uh, matitigas. So, ayan. Nakadikit pa sa ano talaga. So, ito na rin yung linis na, no? So, ito, hindi pa to linis. Ayan, maliit lang, no? So, ito ay pang sarili natin, no? So, ayan dito. Ayan. Ayan. So, ito ding isa. Ayan. Ayan po. Napakaganda. At ito ring isa, no? So, ayan. Natanggal yung balat niya, no, sa katagalan ng panahon. So, ayan. Legit na legit yan. Ayan. So, ayan, no. So, ayan. Hanggang dito na lang po. At na uh, mapagpalang hapon sa inyong lahat, no. So, yun mga guys, no. Paki-subscribe po ng ating YouTube channel, no. So, hanggang dito na lang mga guys. Maraming salamat at magandang hapon po sa lahat. So, paalam. Hanggang dito na lang po.